So, yun guys, magandang uh, hapon and welcome back po sa aking channel. So, ngayon ay ano, February nineteen, Wednesday. So, di ako natulog. So, pero mga ganitong oras guys, na mga alas dos, nag-iidlip-idlip ako, higa-higa ako. Pero since di naman ako inaantok, mag-ano tayo, mag-ano ako. Magbubutas ako ng mga chichirya kasi ang dami kong chichirya na hindi pa na ilagay sa, ano, sa taas. Yan. Baba natin camera. Ayan. So, magbutas tayo guys. Gamit ko pala yung ganito guys. Oh. So, while nagaganito tayo guys, magchichika, magchichikahan tayo about sa, ano, <laughs> sa ating mga customer. Ayan. So, sarado ko muna to. Ayan. Sarado natin yung bintana. Ayan, no. So, share ko lang guys, no, yung feeling natin na pag yung mga customer natin, wait, taas natin konti. Diba may mga ganun time na may customer tayo na ang dami pag bumili, talagang suki, laging araw-araw andyan, bumibili talaga, hindi walang absent. <laughs> Di ba? May ganun tayo mga customer. Yeah. Uh, tapos malaman-laman mo, no? Bigla na lang mapapansin mo, ba't wala na, hindi na bumibili. Di mo, di naman nagpaalam. <laughs> Di nagsabi. No? Naglipat na pala ng ano, naglipat ng tirahan. So, meron nung ganung customer guys, no? Naglipat sila ng bahay, pati mga anak niya kasama, dun sila nagtumira sa Maynila. So, mga ano din, isang taon din, isang taon din silang andon. Tapos, di ba yung alam yung feeling na, ay, sayang naman kasi bisa pag bumibili yun talaga guys, no? Nasa ano yan, uh, minsan two hundred, three hundred, tapos pabalik-balik, ganun. Malaki pag bumili ba? Ganun. Kaya nakakapanghinayang, sayang yung benta. Talagang malulungkot ka talaga na <laughs> may ganun kang customer. So, hindi lang yung siya guys, madami. Na tapos na, ano, di ba? Yung may customer ka na laging pag sa gabi kasi mahilig uminom. Araw-araw talaga yan. Uh, bumibili Red Horse, bumibili ng, tawag dito pag galing sa trabaho, no? Bumibiling chichirya, kasi partner ng, ano, binibili niyang Red Horse or gin, depende sa kung anong, ano niya, gusto niyang inumin. Araw-araw yan. Tapos biglang magtatrabaho na sa ibang lugar, di ba? So, ma, yan yung nakakalungkot talaga, yung feeling. <laughs> Malulungkot ka, sa, manghihinayang ka sa benta talaga dahil, yun nga, maglilipat na. So, yun. Oh, madaming ganun. Pero, di ba, uh, kahit naman may ganun, no, mayroon naman ding darating na iba. Kaya, huwag tayong panghinaan ng loob or huwag tayong malungkot. So, eh, normal, malulungkot ka talaga pag ganun. Pero, ayan, ganun talaga sa tindahan, ano, may mga, ano, uh, may mga pagsubok. <laughs> Char! Pagsubok na dinadaanan tayo. So, normal lang yan. So, ngayon naman guys, so mga ano, time check na sa ano na, tingnan ko lang yung oras dito sa ating uh, two oh five. So, ganitong oras guys, medyo ano, uh, wala masyadong bumibili.
So, talagang ano, matumal talaga. Pero dati, tindahan namin ng bago pa, grabe, no? Uh, kahit mga ganitong oras, alas dos, alas tres, talagang madaming bumibili. Kaya lang ngayon, sa panahon ngayon kasi, aside dun sa kataasan na yung bilihin, syempre mahirap din ang buhay ngayon, ano? Mahirap talaga ang buhay.
Ay, dalawang yelo.
Ha?
Dalawang yelo.
Dalawang yelo.
Ay, sa ice candy blue.
Wait lang, may bibili. So, ayan guys, balik tayo. So, bumiling yelo at saka ice candy. Mainit kasi panahon ngayon. Ano, grabe, sobrang init talaga. So, yung ano ko guys, no, yung dito ko, yan no, walang laman. So, yung ito, tanggalin ko, lalagay ko dyan. Tapos yung bago nating, ano, ayan, mga chichirya, yan yung lalagay ko din doon. So, dito meron naman chichirya. Ayan. So, paminsan-minsan, may mga dumadating naman. Eh, may sigarilyo, may ganyan. Pero hindi talaga katulad dati guys, no? Kasi talagang minsan, tatlong minuto lang, dalawang minuto, ah, nandyan na. Mga thirty minutes, mga twenty minutes, ten minutes, may ano na naman, darating. Ngayon kasi parang tagal talaga, matumal. Pero okay lang yan, ganun talaga ang tindahan na. So aside dun guys, no, uh, may mga tindahan din talagang, pag <laughs> may mga madami na rin tindahan talaga ngayon. May bago na namang ano dyan. Hindi naman siya tindahan, parang ano lang, sa bahay lang nila, yung ganyan. Uh, nagtayo siya ng ano, yung maliit na parang lagayan lang yan ng mga ano, ng paninda. Eh, okay lang yung mga ganyan. Basta ang ano naman, ang labanan naman sa tindahan eh, patagalan talaga eh.
Apo.
Ah. Kung may tao.
Carla Cristina Castro.
So, ayan, maglalagay tayo. Lagay na natin to.
Apo.
Ano yun, Kuya?
Carla po.
Doon po, pasok kayo dyan sa loob.
Po.
Pasok po kayo dyan sa loob. Katabi ng may kulay na bahay. Yung likod niyan. Likod ng bahay na to.
Sige, sa bahay po.
Katabi niyan. Yung likod nitong bahay na to. So, minsan guys, no, nakakainis yung mga, lalo na pag nasa loob ka, nakahiga-higa ka, tapos may magtatanong lang, tatao po, tao po. <laughs> Tapos itatanong, sa, tatanong lang yung, saan si ganito, saan ganito, mga Shopee, Shopee, Lazada. Ginagawa ng tanungan tayo, di ba? So, <laughs> at sa ulo. Kaya sabi ko, maglalagay na ako ng ano. <laughs> Ang tanong, may bayad ang tanong. <laughs> Joke. Ay. So, okay lang naman guys na nasa labas ka, nandito ka, di ba? Okay lang yung nandito ka. Pero pag nandun ka sa loob, tapos tatawagin ka lang, tapos nakahiga ka, antok na antok ka, hindi may tatawag sa'yo. <laughs> Baka madinig ako. Diba?
Ay, na-curse. Ayan. So, dadagdagan pa natin ng isa para dalawa na ganyan. So, anong experience nyo guys sa gano'n, no? Yung uh, customer natin, yung suki natin, tapos biglang, diba, naglipat. Diba, nakakalungkot, no? Nakakalungkot naman. Ayan, guys. Oh, sabit ko na siya doon sa taas. Sabit natin dito. So, tayo ng patay upuan. Ayan. So, ito naman yung ating ilalagay dito, guys. So, ito yung mga luma. Pamunas. Ayan.
I'm overheated, can hardly sleep at night, doing crazy dreaming. You're the reason why. Hiding by the baby, losing my mind. Don't try to save me. I feel.
Yung grocery kong to, guys, nung last week pa, kaya hindi ko pa, <laughs> hindi ko natapos. May dalawang box pa ako natira eh. Maling. Maling akala. Ayan. So, so yun muna guys yung aking sinishare. Maraming salamat sa panonood. Paalam, bye-bye.